Magandang araw, mga kapatid sa pananampalataya. Ako ang Katolikong tagapagsaliksik. Marami sa atin ang nakaririnig ng salitang apologetics. Pero masama nga ba ito sa pananampalatayang Katoliko? May ilan na nagsasabing, huwag kang makipagdebate, baka magkasala ka. O hindi naman kailangan ipagtanggol ang Diyos. Tara, pag-usapan natin ito ng mas malalim. Ang salitang apologetics ay galing sa Griego na apologia, na ang ibig sabihin ay pagtatanggol o paliwanag. Hindi ito paghingi ng tawad, kundi mahinahong pagpapaliwanag ng ating pananampalataya. Sabi ni San Pedro sa First Pedro three fifteen, maging handa kayong palaging magpaliwanag sa bawat nagtatanong tungkol sa pag-asang nasa inyo. Kaya malinaw, mga kapatid, hindi ito kasalanan, kundi utos ng Biblia na ipaliwanag ang ating pananampalataya ng may kababaang loob. May ilan na nagkaroon ng maling karanasan sa apologetics. Yung iba naging masyadong agresibo, parang gusto lang manalo sa debate, hindi magpaliwanag sa pag-ibig. Kaya tuloy ang tingin ng iba, masama o mayabang ang mga nag-a-apologetics. Pero tandaan natin, hindi masama ang apologetics mismo. Ang masama ay kapag nawawala ang pagmamahal habang ginagawa ito. Sabi ni San Pablo sa First Corinto three point two, kung mayroon man akong kakayahang magsalita ng lahat ng karunungan, ngunit wala akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. Kaya dapat, apologetics with love, hindi apologetics for ego. Ang layunin ng Katolikong apologetics ay tatlo. Pagtuturo, upang mas maunawaan ng mga Katoliko ang kanilang pananampalataya. Pagtatanggol, kapag inaatake ang simbahan, may mahinahon tayong sagot. At pag-ibig, dahil gusto nating maibahagi ang katotohanan ng may malasakit sa kaluluwa ng kausap natin. Sabi ni San Agustin, ipagtanggol mo ang katotohanan, ngunit huwag kalimutan ang pag-ibig. Kung gagawin natin ito ng may kababaang loob, nagiging instrumento tayo ng Diyos sa pagpapalaganap ng katotohanan. Narito ang ilang payo, mga kapatid. Magdasal muna bago makipag-usap. Aralin ang pananampalataya, katekismo, Biblia, turo ng mga santo. Makinig sa iba, huwag agad sumagot para lang manalo. Magpakumbaba, laging ipaalala sa sarili, hindi ko ito ginagawa para sumikat, kundi para makilala si Kristo. Kaya mga kapatid, malinaw, hindi masama ang apologetics. Ang masama ay kapag ginamit natin ito para sa sariling dangal, hindi para sa Diyos.
Kung ginagawa natin ito ng may pag-ibig, kababaang loob, at katotohanan, ang apologetics ay isang banal na gawain. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa channel na Katolikong Tagapagsaliksik. At tandaan, huwag matakot magsaliksik, sapagkat ang katotohanan ay hindi kailanman taliwas sa pananampalataya.